Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside, like.
Yo, what's up guys? Good morning. Ayan guys. Kami ay pupunta ngayon kung saan uh, yung location ng kasalan ng anak ko. So pupunta kami doon. Ayan si paring Randy. Ang uh, hiram kong sasakyan si Jigs at saka yung anak ko. Ayun. Ayan. Siya yung ikakasal guys. So punta kami doon at uh, titingnan namin kung anong maitutulong namin doon sa kanila. So update update na lang guys. Bye bye. So ayan guys, dito na kami sa Trece guys. Ayan. Kita nyo yung Walter Mart ng Trece. Ayan. Ayan guys. So dito guys ay makikita mo rin yung labintatlong martir guys. Ayan. Ayan, ang bantayog ng labintatlong martir ng Cavite. So ayan guys, oh. So pupuntahan ko yan pag ako'y nakabike guys. Isa-isahin natin yan kung sino-sino sila. Ayan guys. Labintatlong martir ng Trece Martires. So ito yung City Hall ng Trece Mar ng Trece Martires. Ayan. Tapos dito naman yung simbahan nila guys. Ayan ang simbahan ng Trece. Dito ka na pare, gawin ka dito. Ayan. Ayan ang simbahan ng Trece guys. Dito lang tayo guys. Pinakang crossing ng Trece guys. Ayan. So medyo matraffic lang guys. Matraffic. Kasi maliit lang ang tundaan natin. Pag ito pinalakihan, madami masasagasaan ano. Pag winaydining to no. So ayan guys, yung oh, landmark ng Trece yan guys. Yung mataas na yan. Ayan. Anong tawag nga dyan kuya? Yan.
Sa tower na yan, Tower Mall. So yan, kakanan na tayo dito guys. Papunta na doon sa location ng kasalan ng anak ko. So bye bye muna guys. So ayan guys, mega mega love shoutout guys. Ito ang araw na ito, yung araw ng kasal ng anak ko guys. So papunta na uli kami doon for the second day uh, para tutulong sa pag-aayos guys. So ayan si Kuya Randy. Ayun dyan sila sila likod yung mga kasama ko. So update update ko na lang uli kayo guys para sa mga event na mangyayari sa araw na to. So bye bye muna guys. So yan guys, dito na kami ulit sa location guys. So for this time guys ay nag-a-arrange na yung catering dito. So pakita ko lang. Ayan si pare. Nandiyan na. Pre!
Yo, go guys!
Sino-sino yung mga kasama doon?
Ayan. Guys, andito na naman kami at kami ay papunta na doon sa kasalan. Ayan, andyan yung, andyan yung aming best ninang. Ayan, si Doña Cecilia Manalo. Ayan, ang pinaka, pinaka,
Ay, nako. Ah, parang ayoko na. Baba mo ko dyan sa kanto.
Uy, regalo ma.
Sabihin mo para.
si Doña, ayan. At nandun si, nandun si Joyce.
Baba mo ako dyan sa kanto.
Ayun, si Siya. Dade. Ayan, Mikay, ayan, si, si pamangkin ko, tapos yun yung anak ko, ang bunso, yung panganay ko. Kasi nauna eh, nauna yung call eh. Ayan, so yan guys, andito si, ayan, at si ate, ayan, ah, si parin Randy, at saka yung kanyang panganay ding anak, ayan.
Panganay na nahuhuli lagi.
Lagi na lang panganay na uhuli sa pangag-asawa. Ano ba yan?
Oo nga, bakit nga ganun?
Hmm.
Sa akin din na, yung gitna naman.
So ayan guys, papunta na kami doon at eto na talaga yung time. So update update na lang uli guys. So yan, eto na guys yung kaayusan guys ng venue ng kasal. Ayan. Kung saan dito pag-iisang dibdib yung aking anak. Ayan. So medyo maganda yung pagka-design nila guys. Hmm. Sana hindi lang tumuloy-tuloy ang ulan guys para medyo maganda. So yan, so sa pag-iisang dibdib ko guys. So dito na tayo sa loob mga guys.
Kainan na guys.